Hello guys! Good evening. At I'm JHanice Vlog twenty-nine.
I'm Romel Rod Vlog.
And meron tayong gagawin kay Love para ma-relax naman siya. Ayan.
Anong gagawin mo sa akin? Totoo ba yan? Makarelax o makatulog?
<laughs>
Ayusin mo. Anong ilalagay mo?
Ewan ko.
Baka pang patulog yan ha.
Basta. <laughs>
Yari ako yan mamaya.
At ayan. Eto. Try natin to kay Love. Ayan. Mask. Natural skincare mask. Ayan.
Wow. Sana bumata naman ako.
<laughs>
<laughs> Bumalik.
Bumata daw siya. Hindi ka na babata, Love. Pangparelax lang daw ng mukha. Para ma-relax naman si Love. Yung mukha niya. Ayan.
Tingnan natin yung reaksyon niya mamaya.
Tignan niyo yung mukha niya. Ilapit mo yung mukha mo, Love.
Oh.
Ayan yung natural face ni Love.
Hmm.
Ayan. May mga ano lang siya. May mga, anong tawag dyan? May mga balbas siya.
Balahibo.
Ayan na.
Siyempre, ganun talaga mga lalaki may balbas.
May balbas siya. Pero walang ano yung mukha niya. Makinis yung mukha niya.
Tingnan natin yung kung napakaganda yan mamaya.
<laughs> Ayan, lalagyan natin siya nito.
Kung ang mukha ko ay fresh.
Ayan, ayan. Maganda to siya. Sobrang ganda nito. Malamig to sa mukha. Ewan ko kung anong mafe-feel nila. Tara, ika-, ilagay na natin to kay Love sa kanyang mukha. Are you ready?
Ready. Parang <laughs> ano ang kalalabasan yan mamaya.
Promise, Love.
Maganda ba o
Promise, Love. Magustuhan mo to. Sige, let's go!
try natin.
Pahigain na natin si Love kasi para makabit na natin to yung mask niya. Kailangan talaga siyang humiga para makabit yung mask. Let's go, guys!
Uh, lalagyan daw mukha ko ng mask product.
Are you ready?
Yan ang mukha ko. Tingnan natin mamaya kalabasan niya pag nilalagay na or ilang minutes. Kung talagang maganda, di lagi tayo maglagay. Di ba? Ito daw. Guys. Ayan.
Ayan, ilalagay na natin sa mukha niya. Tada! Ayan na siya, guys.
Parang basa yan ah.
Pikit lang.
Ayan. Ang lamig, di ba? Wow, ang tissue.
Basa na ako.
Huwag mong kainin. Dapat matuyo to bago ako. Laki kasi ng bunganga ko, hindi magkasya. Huwag mong galawin. Huwag mong galawin ha.
Basa na.
Hugasan saan?
Yung labi. Ang tuyo.
Na.
Tissue na.
Ayan. Ayan guys, nakabit na natin yung mask sa mukha ni Love. Pakita ko muna sa inyo yung face ni Love na nilagyan ng mask. Ayan. Ayan o. In feeling Love.
Malamig na medyo pag natuyo yata ito, na kainit na kainit eh.
Malamig. Hindi. Masarap yan sa pakiramdam, Love.
May naramdaman ako na malamig.
Promise.
Sarap.
Nakakuha ng balat.
Ayan. Hintayin na lang natin na ma, ano siya, matuyo siya.
Parang kuha ng katas ng aloe vera.
Ang ganda.
Mm-mm.
Parang nangaano sa balat mo, no?
Mm, tapos yung kanya, alam nyo na yung katas ng aloe vera guys, di ba? Pag na tanggal nyo na tapos ikuha nyo sa mukha yun.
Inano niya sa mukha.
Maganda eh. Parang kum-, kumakapit siya. Hindi siya nalalaglag. Ang lambot. Masarap sa mukha. Try nyo na. Aloe vera. Natural skincare mask.
Ayan guys, inaantay na lang natin na matuyo yung mask sa mukha ni Love. <laughs> Uh, ano? Ayan o.
Nakaka-relax.
Patuyo na yung dito banda o. Oh, ayan. Patuyo na.
Nakaka-relax.
Tapos may second ano pa yan. Kasi yung parang katas dun sa loob ng ano. Pwede mo pa siya ilagay dito. Ayan, para sulit yung relax ng mukha ni Love. Hmm? How's your feeling?
Masarap.
Masarap.
Malamig, malamig, malamig.
<laughs> Kanina kasi hindi siya makabuka yung mata niya. Kasi may parang naano ata na ano. Ngayon na ano na niya. Ayan, malapit na siyang matuyo guys. Ayan na. Nagpuputi na yung ano niya. <laughs>
Babalik ako ng twenty ah.
Ha?
Babalik ako ng twenty ah. Ayan ang oh, iba yung balat dito. Saka ito. Tingnan natin yung kalabasan. Diba?
Ayan, second batch na yan yung nilagay ko. Ayan o.
Medyo matagal din.
Oo. Para ma-relax nga yung mukha mo. <laughs>
Tingnan natin yung resulta mamaya guys pag natanggal na.
Guys, hintayin na lang natin na matuyo yung mask sa mukha ni Love. Ano kayang resulta? Ano kayang mangyayari? Magiging ganito siya, oh. Yung skin ni Love pag nalagyan ng mask. Ayan, gisingin lang natin siya pag, ano, pag tanggalin na natin yung mask. <laughs> Ayan, nakaiglip na talaga siya. At ayan, tatanggalin na natin kasi puro white na. Ayan, wala nang, ano, hindi na siya masyadong basang-basa. Ayan, tanggalin na natin.
Wow.
Bulaga your face, love. Hello, ang ganda.
Naka-relax talaga.
Hala, love. Sobrang ganda. Sobrang ano yung mukha mo, oh.
Mm.
Hala. Wag dito. Eh, eh.
Alam niyo guys, nakaiglip na talaga ako. Sarap ng pakiramdam.
Anong feeling?
Pero, eh, ang lambot na ng mukha ko guys. Ganda. Um, iba yung nalagyan, iba yung
Guys, <laughs> tapos na. Ito na yung mukha ni Love. Ayan.
ayan na siya.
Ah, diba? <laughs> Ang ganda ng kalabasan yung sa mask.
Mm. Ganda, oh.
Ayan na.
Diba? Mm.
Mga.
Ganda siya guys.
Ayan na.
Mm.
Sobrang ganda niya. Yan yung kalabasan niya. Ayan.
Mm, tingnan niyo ang mukha ko.
Diba?
Ah, diba?
Tingnan nyo yun. Ito may lagay. Tapos, ito yung wala.
Mm, ayan.
Oh, ang laki. Pero parang
Ang ganda, no?
lambot.
Ang lambot ng mukha mo, no? Ano, nagustuhan mo?
Mm. Oo, nagustuhan ko. Sarap siya kahit nakaiglip na nga ako eh.
Nga, nakaiglip na nga siya.
<laughs> Sarap.
Ayan yung mata niya, halatang nakaiglip na.
Mm.
Humihilik na nga siya eh. <laughs>
Gulat lang ako kasi tinanggal na eh.
Ayan. Ayan guys, dito na nagtatapos ang aming vlog. Hope you enjoyed this video. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell button for more updates. Bye-bye! See you in the next vlog, guys!
Ah.